Hey guys! Welcome na naman tayo sa panibagong video. This is John P. Opeña. So pasensya na kayo guys kasi natagalan tayong hindi nakapag-video. So ngayon ang tatalakay natin video dito about dito sa ating X C L na speaker. So ngayon kakalasin natin and papakita ko sa inyo yung ating tweeter. And matagal na tayong hindi nakakapag sound trip dito kasi yung kapitbahay natin ay nagre-review. So ngayon ito na yung ating, uh, bullet speaker or yung tweeter. So wala siyang print name. And papakita ko lang sa inyo yung ating, uh, quality. So ngayon tinanggal ko na yung wire yang and papunta na to sa ating, uh, amplifier. So yan yung ating wire natin. At dinugtog ko lang. Yan guys, papunta yan na yan doon sa ating, uh, amplifier. So ngayon, yan lang yung ating ititest natin kasi napakaganda ng tunog niya. Kaso nga lang ay wala siyang print name. So yan yung ating subwoofer. So yan, di ko lang alam kung ilang watts yan. So yan, dito sa ating tweeter na ito, so pwede mo siyang palitan ng yung ating voice coil. And yan yung ating capacitor, meron siyang resistor. So nga lang ay wala siyang print name na kung ilan watts ba yan ating tweeter. So yan, napakaganda ng tunog niyan. Compare natin doon sa compression driver. So ngayon yan yung ating, uh, capacitor, ang audio pillar, two point two or twenty-two U F ata yan, two fifty volts. So yan guys, and ito yung ating capacitor or resistor na ten watts and ten ohms. Meron pang letter J. So yan. And yan yung ating, uh, isa-sound test natin. So bali pinutol ko lang yung wire natin and ipapakita ko lang sa inyo yung quality ng music nito. So ngayon guys, at uh, hiniram ko lang to sa kapitbahay natin and repair natin to. So yan. So yan yung guys yung ating, uh, tweeter natin at isa-sound test natin to. Sana hindi tayo makopyright. So yung isa-sound test natin dito ay si D J Jazz. And yung gagamitin nating amplifier ay Concert five oh two para sa ating, uh, sound testing. So ngayon, i-ready ko lang yung ating, uh, pagbukas ng amplifier and then diretso na tayo sa sound trip. So bali U S B lang yung gagamitin natin. So ang lakas ng tweeter, oh.
So ngayon, napakaganda ng quality nitong ating uh, tweeter and maganda sana and pwede, pwede to sa ating uh, video, okay. So ngayon guys, uh, dito na lang tayo magtatapos ng ating uh, maikling video ito. So na-share ko lang kahit konti kasi nantagalan tayo na hindi tayo nakakapag uh, post ng video dito sa ating YouTube. So ngayon, ito lang yung maikling video natin. So sa next vlog natin ay meron tayong ganyan na ating tweeter. So hiniram ko lang kasi yung speaker niyan. So pwedeng pwede yan sa ating uh, video, okay. So ngayon guys, dito na lang tayo magtatapos and see you next vlog na lang sa ganitong vlog natin.